Hello! My name po is Sharon. Thank you very much po sa mga nagagawi sa aking channel. And sa mga bago pa lang po, please subscribe and support my channel. Ngayon po ang araw na to, ang aking katanungan na napili ay bakit kaya sumasakit ang balakang ng buntis? So, so nung buntis po ako, sobrang sakit. Pero mga first few weeks muna, mararamdaman nyo yung sa likod ng um, likod, lower back nyo. Talagang kakaiba siya. Meron siyang kakaibang sakit. Um, masakit talaga siya. Mahirap siya pag tumayo, di ba? Um, bakit nga ba? Kasi by the time na nag-conceive ka na or nabuo na yung baby mo, mga ilang weeks, um, ibig sabihin yung katawan mo rin is mag-a-adjust na by that time. Lalo na yung buto mo, dun sa, yung hips mo, kasi lalaki siya, kailangan magkaroon siya ng space for the baby. Kaya siya sumasakit dahil palaki siya. Yung, yung nag-aano yung buto mo, yung nag-a-adjust, hindi lang yung buto, lahat ng lower part mo mag-a-adjust. Kaya dun pa lang sobrang sakit na ng ang nararamdaman ng mga buntis. Maki, ang ma-advise ko lang sa mga masasakit ang balakang, uh, usually talagang hindi siya maaalis. Talagang mismo minsan sa start ng pregnancy hanggang sa paglaki na ng baby, mga nine months, talagang andyan na siya, nakastay na siya dyan. Meron time na sobrang sakit, meron time na okay lang. Pero andun pa rin yung sakit. Kasi nga, mag-, nagdadala ka ng baby. So, hindi ganun kadali na isupport yung weight ng baby. Kaya, yung lower back mo or yung balakang mo ang nadadali. So, sa mga buntis dyan, um, kailangan um, mag-exercise or mag-walking. Yun ang pinakamagandang uh, paraan para mawala yung mga sakit-sakit sa, um, sa balakang, walking, para at least kahit papano yung muscle mo, yung mga muscles mo is na gumagalaw siya, hindi siya masyadong may stress. As in, kung regular kang nag-walking uh, or nag-exercise ng iba pa, at least mababawasan yung sakit kasi parang nasasanay na yung mga muscles mo. And then, try din na itaas yung paa pag natutulog. Uminom ng maraming maraming tubig, at sabi ng aking O B before noon na from six o'clock until na Matulog ka sa gabi every hour. Dapat umiinom ka ng isang um, basong tubig. So, para dehydrated, um, dehydrated, hydrated ka. Marami kang tubig for the rest of the day. At hindi ka matutuyuan kasi kailangan ng baby ng baby mo sa loob ng tiyan ng maraming tubig. So, pati ikaw, marami, para maiwasan yung iba pang complication. So, ayun. Yun lang ang mai-advise ko sa mga masasakit ang balakang. Um, tiis-tiis muna mga mommies, mga bagong mommies dyan, uh, for nine months. Basta i-enjoy nyo lang kasi minsan lang din naman kayo mabuntis sa buhay ninyo, di ba? Hindi naman kayo taon-taon mabubuntis. May mga ilang taon na kayo ay mabubuntis. So, enjoy nyo yung pagiging buntis. Kasama yan sa um, pagiging pregnant, yung pananakit ng balakang talaga at ng puson. O basta yung lower, lower part ng abdomen ninyo. So, at least diba na-experience nyo yung magdalang tao. It's a miracle din kasi. So, it's a part of being pregnant. So, yun lang po. Thank you very much and um, please subscribe to my channel. Salamat! Bye!